Ko sa eskwelahan karon guys. Human akong hatod kay Don Carlo ug sa ako ang apo ni diretso ko sa Water District. Na ako karon diri guys kay igor ako nagbayad, nagdalikyat kog bayad kay due na jud sa amo ang billings diri. So dali-dali ko. Ug human naman ko, pauli na ko guys para mosundo sa ako ang mga apo. Timing pud guys nga nanguli na sila ni Don Carlo, tapos si Kent na lang ang ako ang gihulat diri dapita kay thirty minutes man ang ilahang gap nga oras.
Didi, dili magkatkat ha.
Papilit ko ni karon sa ref guys. Oh. Jeep nga Philippines kay mao man gyud ni ang jeep sa Pilipinas. Tapos kining watawat ko no hay. Mm. Naa koy kwarta. Mm. one thousand ipapilit ko gihapon ni karon sa ref. Kani siya five hundred. Mm. Ni apoy one hundred. Mm. Ni apoy tibuok two hundred. Apoy fifty. Apoy twenty. Oh, di ba? Daghan na tag kwarta ani pero ipapilit lang sa ref. Tubig-tubig lang dayta karon kay pastang inita sa panahon oh.
Ako.
Ayan guys, napilit na nako oh. Oh, di ba? one thousand, five hundred, two hundred, one hundred fifty, and then ah twenty and then fifty. Oh, ang ako ang manggong ref guys kay dili color white. Oh, ayan oh. Og naa po ko'y lain uban souvenir. Oh, di ba? Paminawan ninyo ang langit guys oh. Init ba? Pero wa na, nagtaligsik na. Grabe na kayo dito ang dag-om oh. Oh, ang dag-om ba? Oh, ang dag-om oh. Muulan jud ni ron ba? Ayan guys, nagka-rainbow. <laughs> Lipay kay akong mga kuan. Aray!
Rainbow! Rainbow! Ay, rainbow! Rainbow labot! Rainbow! Rainbow!
Hala, nganong nagka-rainbow, char?
Rainbow ang langit! Rainbow!
Nakusog kay hangin. Nag-ulan na, nawala ng rainbow.
Hoy, saba oy. Mahuman lang ko dire.
Nawala siya. Rainbow! Rainbow!
Nawala ng rainbow.
Maghilak ha.
Nawala na. Kay nag-ulan naman mo nang sinampay na na dire.
Timing. Hmm.
Hmm. Pagpaduol pag jud. Nagprito ko og tilapia, guys. Tulo ka buok nga giputol-putol aron matawag nga unom. <laughs> Ang tulo putulo nimo mahulog og unom.
Luto na akong paliya. Ayan. Char. Ay. Ibutangan ako siyag toyo. Mm. Pait. <laughs> Mag alas nuwebe pa guys. Nag-ulan oh. Nag-ulan ang langit. Magbuntag man siguro ning ulan na. Akong bangko nabasa. Kay tungod sa salibo. Iundang naman ni siya kaganina na nag-ulan na pod. Naligo, matulog na unta ko. Kay basa pa akong buhok.
Sila. Lan karon.
Ha?
Lan.
Sa imong tan-aw na unsa di ay ron?
Lan.
Oh, ulan. Naligo ka?
Apa?
Hmm, naligo pud na, naligo mi tanan guys. Dili nali, wala mi naligo sa ulan kanang ako na lang silang giligo pod pag human og punas.
Wala, nawala si Kenza, nawala.
Basin magbuntag ning ulan no. Naay klase karon og mag-practice sila karon sa ilahang moving up. Mag-practice pa sila karong adlaw. So, naay klase.
Advisory of Jingle C. Lirasan. Jessica D. Matthew. Daplan Don Carlo A.